May dumating siya na parcel. Oo. So, tingnan natin kung legit bang order niya sa TikTok mga master.
Uy, saan eh? Parcel ni?
Ah, ang liit.
Alit. Uy. Guys, wala guys. Buksan na natin ating order na tol. Maliit. Bagay na bagay lang sa motor. Saan ba yun?
Hmm.
Buksan?
Punitin mo, gisiin mo ang plastic ba?
Tay.
Kumuha pa ng pang ano. Kasi dito pa ng kutsilyo, pangmalakasan mga master.
Siyempre.
Uy.
Ah, kailangan eh.
Ano?
Ah, guys.
Oha.
Meron pa yang putik. Grabe, forty-nine. Ay, dami nga. Ano ito talaga?
Ayan mga guys, no? Tuwang-tuwa sa in-order yan ng mga tolls, no? Di po alam kung <laughs> paano po gagawin. Ayan mga master, oh. Diba? Hindi magkaintindihan kung paano gagawin dyan, oh. <laughs> Wala kasi sa planeta nila ang ganyan mga master. Ayan po. Oh, oh. Ah, yan, oh, pinagkukuha. Hmm, ngayon, naiisip yung mama kung <laughs> paano daw gagawin dyan. Kung pa, saan daw yan gagamitin. Oh, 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 basta sinalpak, oh. Oh, diba? <laughs>
Ayan. May mga
Baba, pa, pa, meron pa. Yan yung
pa guys.
Diba? Kan, tuwang-tuwa siya sa kanyang order. Hindi ko, hindi ko alam kung tuwang-tuwa siya o uh, tuwang-tuwa ang binabilihan niya. <laughs>
Ano sa mga ni?
Dumating ang parcel yan mga master galing to sa TikTok. TikTok, TikTok mo to order dyan, oh.
Hmm.
Oh.
Ah, dito to. Tapos dito. No.
Hmm.
Oh, tapos, ini. Dito to.
Yan.
<laughs> Yeah, boy.
Hindi ko alam. Ano, nag, nag-ano sa mga master, oh. Napaisip. Oh, yan. Maso yan, maso. Nag-isip siya ngayon paano ilalagay daw sa namang kulang.
Ini. Yung luwas. Ah, dito.
Hmm. Napaisip sa mga master. Wala daw yan dun sa planeta nilang ganyan.
Wala kasi.
Kaya ganun, napaisip siya dyan. Oh, see.
Dito to.
Oh. Ganun daw. Ay baliktad yan.
Oh, yan. Nabalik tadi ay.
Oh.
Agoy.
Yan. Hindi. Yun. Gayon. Sus, baliktad di ay.
Oh. Oh, sa gadini.
Isa. Isa, baliktad din yun. Hihiw. Tama yun.
Ito, pag ganun.
Hmm. Hindi.
Tapos kare. Ano, kulang isa. Ah, ito.
Bila.
Asa ni? Ah, diri.
Agoy.
Eh.
Ah, may kulang ka. Isa, nakasalpak pa pala dyan eh.
Saan? Ito?
Oh.
Ayaw nga, no?
<laughs>
Ikere. Yung duha, asa man ni?
Ano ganyan guys. Ako pa, ako pa, ako pa maglagay. Kita-kita ko na, yan na oh. Agoy, agoy, Jesus. Hihiw. Wait, wiw.
Ay, gipunggol.
Witty wiw. Tama ba yan, guys? Tama ba yung ginagawa niya, mga master? Yan, yan mga guys. Tama ba yung ginawa niya? Comment nga kayo kung tama ba yung ginagawa niya o hindi. <laughs> Ayan po.
So, na, YouTube.
Ayan, tama ba yan? Comment nga po kayo kung anong mang, kung ano masasabi niyo sa ginawa niya. Yan. Ayan, yung isa. Ano yan?
Ano?
Ayan mga master, ayan oh, mga boss. Oh. Nagtata sa, nag-iisip siya kung saan niya ilalagay yun. May isa, may sobra daw isa. Oh. Dalawa pa pala sobra niya. Ayan mga boss.
Ah, dire. Dire siguro. Ah, na.
Ayan mga master, oh. Papaisip siya kung saan niya nakalaga, ano, ano yan. Ayan. Oh, may sobra. Wala, walang lagayan ng isa na yan.
Mali lagayan? Huwag man.
Hmm, ayan, master. Tingnan mo, master. Tingnan nyo.
Eh,
Ano ba mga pinag... Tama ba yan, master? Tingnan nyo ba? Tama ba yan ginawa niya? Nilagay doon sa kabila. Yan. Tama ba yan? Comment na nga po kayo kung tama bang ginawa ng partner ko na yan. Oh. Isa na lang, hindi pa mailagay sa tamang ano, lagayan. Ah, mga master, sobra daw. Sobra ba kulang?
sakto.
Ha?
Sakto ra.
Sakto lang. Sakto ra.
Sakto lang.
Sakto ra.
Opo.
Oh, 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 oh.
Matay.
Akala nagdi.
Ito bagay talaga to.
Tingin niyo ba, master, tama ba yung ginawa niya? Tama ba yung pag-arrange niya ng mga tools?
Saan ni?
Ah.
Ah.
Basta malalaman.
Siyempre.
Malalaman natin kung gagamitin na. Baklasin mo na, subuk, subukan mo na baklasin yung motor mo.
Ah.
Oo. <laughs> Hoy.
Putang inis.
Dahil man, master, tama yun, master. Tama ba yan? Ah, tingin niyo ba, master? <laughs>
Putang.
Tama na, tingin mo. Tama ba yung ginawa niyan? Hmm, dumating sa kanya. Oh. Ayan, ulit ngayon, ulit, ulit ngayon, ulit ngayon.
Ah. Nasakpan.
Uh, oh.
Pan sila.
Yeah.
Oy.
Uh, yan mga master, tingin niyo ba? Yan ang among gawa niya ngayon. Tama ba yon?
Saan
Comment nga po kayo dyan.
Sa pa mga paglagay di ay.
Ayan po. Nalibog na yung ulo ba? Oh. Oh. Oh ha. Oh ha. Oh, angat naman sa master, oh. Mga master yan ba? Tama, oh, comment nga po kayo dyan mga sir, mga boss.
Oh.
Hindi siya mapapakali kung tama daw yung ginawa niya, oh.
Yan. Doon sa planeta kasi nila mga sir, eh, wala po yan.
Max, tulod.
Yan.
Saan mo na ko ini?
Yan, yan mga sir. Paano ba yan? Tama ba da yan? Oh? Maluwag. Yan. Pinawisan ng maraming singot na master yung ang
Init, init.
ano. Okay na? Mga boss, gin- yan. Kumuha na siya ng ano, uh, kodigo. Yan. Gagayahin niya ng mga master, yung mga boss, oh. Yan, oh, sa, yan, sa picture.
Ah,
Ayan po, yan, oh. Yan. Gagayahin niya sa picture.
ito ba ni? Ito yan. Tapos,
Ayan po.
saan mo nakalagay itong ito?
Ayan. Ang problema nga siya sa maliit niya sa lens niya yan, mga master. Problema siya. Kung paano daw yun, saan daw nakalagay yun.
Problema ang challenge. Challenger. Dito siguro sila Pakapin ng itong buhanga to. Kapin na to. Kapin na itong buhanga to.
Ayan po.
Yan. Tapos, ayan. Balik ko. Ah.
Yan, nakita mo yan mga guys, yan. Ano sa kung paano ginawa, yan. Yan ang ginagaya niya, oh. Yan, yan, yan. Yan, ayan mga master, oh. Tama ba yan ang ginawa niya?
Ah, dito nga to.
Wow!
Okay.
Okay na? Tama ba? Ay, yung isa mga master, yan ang mga boss, oh, yan, oh. <laughs>
<laughs> Dito.
Yan, ang problema sila.
Wa man dre oh.
Yan, hinanap niya ngayon dyan sa karton. Ayan po. Yan, hinanap sa karton.
Wa dre.
Basta gilid, nakalagay. Tingnan mo, baka silipin mo nga.
Okay.
Ayan, baka, baka, baka nakalimutan lang ilagay dyan sa ano, sa mga karton. Yan.
Wala to.
Baka nakalimutan ba ilagay ba? Hindi na ilagay. Pag ano ba, pag print, paglagay ng drawing, baka na, hindi lang nailagay dyan.
Wala gani.
Ha?
Wala.
Oo. Wala, nakalimutan siguro na ilagay.
Ah, dito. Hmm. Hindi mo ko rito, no? Ko dito eh.
Ah.
Oh no!
Tama dahil ng buwangan ka. <laughs>
Ayun oh. Oh, nakuha niya. Ayaw ko lang. Ayan oh, ayan, ayan. <laughs>
Ah, tayo.
Ah, di ba? Yan, shout out po. Ayan, magaling po, matalino. Baka genius po na partner.
<laughs> Yeah, boy.
Ayan oh, maka genius. Uh, nakuha niya na, mga master. Yan po.